Magandang hapon mga kabay. So ayan, meron naman po tayo ditong estimate na five kilos demolition hammer. Ayan, three nine one oh six liter A. Ayan, bali gumagana siya mga kabay. Ayan. Pero wala po siyang hammer. So check natin yung loob. Baka putol na naman yung connecting rod kaya ganyan. So check natin mga kabay, tara, samahan nyo ako. So ayan mga kabay, tinatanggal ko na po. Ayan. Yan lang ang hirap sa unit na to mga kabay. Itong modelo na to. Pag nag-estimate kayo nito mga kabay, lahat kailangan tanggalin mo. So ayan mga kabay, yung field coil niya okay pa. Maganda pa po. Pati armature niya mga kabay, okay pa din. Kasi umaandar naman siya, wala naman problema. Sa mga dito din sa loob mga kabay, wala rin siyang tagas. Ayan. So ibig sabihin good pa yung seal niya. So dito tayo sa harap mga kabay. Ayan. So sigurado dito may problema kasi tingnan nyo po, naglalangis. Ibig sabihin yung o-ring dito na dalawa tsaka isa, maaring may tama. So ayan, titingnan natin. Siyempre, kalasin muna natin ito mga kabay. Dahil gaya nga ng sinabi ko mga kabay, lahat po ito tatanggalin nyo. Yan. Pag nag-estimate kayo nito, lahat tanggal. Kaya ako minsan pagod ako repair pag ganito. Kasi lahat na lang tanggal eh. Hindi kagaya ng mga ten kilos mga kabay na pwede mong silipin, pwedeng harap lang ang baklasin. Ito talaga kailangan lahat baklas. Ayan. Sa isa yan mga kabay. Ayan. So ayan mga kabay. Ngayon naman, ito ang ating kalasin mga kabay. Yung pinakalaki niya. Ayan. Ayun mga kabay. Oh. Kitang-kita ng ebidensya mga kabay. Ayan oh. Tingnan nyo po, labas na po yung o-ring niya. Yan. Yan po yung dahilan kung ba't tumagas. Pero hindi yan ang dahilan kung bakit wala siyang hammer. Ay wala siyang tibag. Yan. Yan. Ang, da, ang, ang siguradong dahilan yan mga kabay ay yung connecting rod baka putol. Yan. So yun yung titingnan natin ngayon. Kung bakit siya ganun. Yan. So yan, tatanggalin natin yung circlip mga kabay. Yan.
Yun, mga kabay, yan. Tanggal na po yung circlip niya. So yan mga kabay, pwede nyo na hugutin. Ikot-ikutin nyo lang to mga kabay. Dahan-dahan lang po dahil langis po, baka matapon. Sabagay, mukhang naubos na yung langis mga kabay. So ayan mga kabay, oh. Yan po yung dahilan kung bakit wala po siyang tiba. Wala siyang hammer. Ayan, putol po yung connecting rod. Ayan. Ngayon, pag ganitong naputulan mga kabay, matik na yon, pati o-ring, papalitan mo rin syempre. Tsaka syempre, yung sa striker. Yan. So yan mga kabay, hindi ko na pahahabain yung ah, tawag na to. Hindi ko na pahahabain yung estimate ko mga kabay dahil nakita naman natin. Ayan. Sa ano, wala pong problema dito. Ayan. So ayan. Bali, iisa-isahin na lang natin kung ano yung papalitan mga kabay. Ayan. Siyempre, una, yung o-ring dito mga kabay. Yung dalawang o-ring. Ayan, no, durog na. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabay. Ayan. Yan po yung o-ring. Dalawa yan mga kabay. Isa na isa. Ayan. Diyan po yan. Ayan. Dalawa po yan, tsaka ito yung isa yan. So, laging papalitan yan, dalawang yan. Dalawang o-ring pa rin dito sa loob, yung sa cap, ayan, yung pinaka-cap niya. Nandyan po yung nakalagay yung dalawang o-ring ito, ito, ito. So, so yan yung papalitan, dalawa, uh, bali tatlong o-ring, uh, isang connecting, connecting rod lang mga kabay, kasi yung piston buo pa, ayan. Tapos yung o-ring na yan, magkapares lang po yan, yung o-ring ng striker, yung dito sa loob mga kabay, hindi ko na kinalas. Ayan, ayan, yung striker na sa loob. Yung o-ring niyan, tsaka dito parehas lang. So, ang o-ring na papalitan natin, one, two, three, four, five. Limang o-ring, tsaka isang connecting rod. So, yan lang po yung papalitan natin dito sa sa demolition na five kilos mga kabay na DeWalt. Yan. So, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano buuin. Ah, papakita ko na lang sa inyo mga kabay pag in-approve ng customer kung paano ikabit yung connecting rod tsaka o-ring. Yan. Tsaka <laughs> kung paano maglinis. Sigurado lilinisin ko pa ito mga kabay pag in-approve. Ayan. Kasi yung mga mga nadurog na connecting rod, ayan. Yung nadurog nito, hahagilapin pa natin mga kabay. Hahanapin pa natin kung saan. Kaya lilinisin pa rin yan pag in-approve. So yan lang po mga kabay. Maraming maraming salamat sa panunood at pa-like and share na rin po. Bye-bye!